Magandang, magandang, magandang hapon po sa ating lahat, mga kajali. Ngayon po ay birthday ng ating Ate Angela.
Happy birthday!
Se-celebrate po natin yung birthday po ni Angela ngayon.
Tapos may sticker.
Iniintay lang po natin sila kasi nasa school pa po eh. Iniintay lang po natin. Mga 10 to 15 minutes po, nandito na po sila Angela. Ganda ng ulap po. Ayan na po ang aking bunso, si Rainier. Galing po na school yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Angela.
Tawa hanggang tenga.
<laughs> God bless.
May Robert dito.
Mag-celebrate muna tayo.
Mabilis ka rin. Dito ka kumain.
Ay, si Kuya Bakni.
Kuya Bagni, si Kuya Robert. Kulang tayo, kulang.
Ano yun, si Kuya Robert nandito na. Kuya Bakni!
Hindi lalabas.
Kuya Bakni! Alin?
Kaganda naman ni Angel.
Magkakanta muna tayo.
Anong meron ngayon? Eh, bakit parang ang dami namang may cake?
Ay, be! Diba? Oh, syempre, may ice cream pa.
Ha?
Hindi nyo ba alam, birthday ngayon ni Ate Angela?
Today is a birthday ni Ate Angela.
Ah!
Ilan taon na si Angela?
<laughs>
13.
Ayan, 13.
Ay, 13.
Ayan.
Na-surprise ba niya si
Tuwan-tuwa nga eh.
Ano bang ano mo? Tanungin mo, ano bang ano ni ate? Alam ba niya na may spaghetti, pansit?
Alam mo ba, Angela, naramdaman mo ba na ipaghahanda ka namin, na ipagluluto ka namin?
Hindi ko alam po.
Hindi, naramdaman mo ba kanina na ipagluluto ka namin ng handa?
Opo.
Bakit? Saan mo na, paano?
May gulay po eh.
<laughs>
Ah, oo. Ikaw naman, Chris. Eh, bakit doon pa inilagay yung gulay?
Dapat pala tinago ko yun.
Oo.
Dapat pala kanina, tinago ko muna yung gulay. Kasi umuwi nga pala sila kanina.
Oo.
Kakain.
Oo.
Kaya tanghali.
Kaya alam niyang may handa siya.
Asa?
Dapat pala pinagpa.
Pero ang cake hindi mo alam na meron.
Yung cake kasi nasa rep. Nilagay namin kanina.
Swerte kami, sumobrang budget.
<laughs>
Okay.
Kuya, Kuya Robert, dito. Ayan, kumpleto tayo.
Masaya ba kayo mga kid? Bakit kayo masaya?
Birthday ni Ate Angela.
Akala ko may spaghetti.
Siyempre, birthday ni Ate Angela. Oh. Asa yung lighter, be? Dito, Kuya Bag.
Bigyan mo ng upuan siya, no?
Diyan, si Kuya Bagting dyan.
Ay, pag
Ano ba? Sisindihan ko na?
Ano, 10? Ano?
Ay, alalayan mo si ano, doon ka.
10? Ay, 10?
Ano ba? Doon ka, doon ka.
10.
Atake. Sige, atake mo.
Sige, hatakin mo nga, Kuya Robert.
Ito palulukan. Ito palulukan.
Atake mo yung paa.
Hindi ka makikita doon.
Papogi mo.
Sana galingan mo sa pag-aaral.
Ayun, thank you.
Lahat naman ng tao may pangarap.
Okay, thank you, Kuya Robert.
Iyak. Iyak.
Umiyak daw si Angela.
Bakit? Alam mo, Ate Angela, kahit wala dito mga magulang mo, nandito kami.
O sige, sindihan na yung kandila. Oh. Ha?
Sige.
Go!
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Wish, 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 wish.
Birthday, Angela.
Oh, wish. Uy.
Yay!
Ah.
O, ngayon, ay kakain na tayo.
Oh, sige.
Kukuha ko kayo, na.
Napakasaya, birthday ni Angela.
Oh.
Kuha na dito.
Hindi, bibigyan ko.
Ay, ka na pala yan.
Hindi ako bibigyan ko kayo.
Bibigyan pala kayo ni Ate.
Ha?
Maupo na lang kayo dyan.
Ha? Ano yung paset?
Ano lang, spaghetti lang sa akin.
Spaghetti lang sa'yo.
IQ, IQ, kailangan may IQ, ha?
Alay, aka na yung spaghetti. Aka na yan.
Ha?
Spaghetti.
Ha?
You've been gone for oh so long. At least it seems that way. No peace, no rain.
For days. I cry out, you send your clouds and gathering above a perfect storm of love. I can taste it, I can feel.
Yan, Ate Chris, hingian kita ng message para kay Angela.
Happy birthday, Angela. Mag-aral mabuti. Angela. Ay, dito pala yung anak. <laughs>
Ah, Ate Abby,
Mag-aral mabuti.
Pagbati kay Ate Angela. Ah, bumati ka kay Ate
Happy birthday, Ate Angela.
Happy birthday, Ate Angela.
Clark?
Happy birthday, Kuya ay, Ate Angela. Sana mabuti ka, mag-aral ka para matuto ka.
Okay. Si Ate Angel.
Happy birthday, Ate Angela.
Ayan, hihingian natin ng magandang message ng kapatid.
Happy birthday, Ate. Sana mabuhay ka pa ng matagal. At sana maunlad ka din.
Ano pa? Okay, thank you. Apo.
Happy birthday, Ate Angela.
Ayan, Ate Angela, happy, happy birthday. Sana mag-aral kang mabuti. Yun, at sumunod sa mga magulang at may takot sa Panginoon. At syempre, susunod ka rin sa amin ng Tito Lito mo. Kasi yung mga itinuturo namin sa iyo, para din naman sa inyo yon, ha? Sige. Mag-aral mabuti. Ayan, kain po tayo mga kajali.
With constancy and raise me to the ground.
29.
I once was lost, but now you found me, and I can taste it, I can feel it coming like a mountain train. Father, Son, and
Oh, kumain ng marami, ha?
rain.
Sweet rain. And I'm standing in a blessed hurricane.
Alam niyo po mga kajali, sinusurprise po talaga namin.
Ah, gano'n.
Gusto namin masurprise kasi sabi ko nga sa kanya, ang susundin kong birthday niya ay May 15.
Balitaan na natin sa kuya hanggang bukas. No. Pagka,
Kaso yun nga po, sabi ko kay Chris, nakaugalian na niya ng October 15 sineselebrate nila, i-celebrate na rin natin ngayon.
oh, sandali, sandali, no. Okay. Okay.
Kaso malakas ang pakiramdam kasi may gulay daw po.
Ay, si Kuya Bangin, tapos na ba kumain?
Ayaw niya.
Ah, ayun, pengi naman ako.
Be! Be!
Eh,
Bigyan mo naman ng mensahe si, ano, pati mo naman si Angela.
ay, ano kaya sasabihin ko kay Ate Angela? Ha?
Sarap ng spaghetti.
Ano bang wish niya? Pwede bang, ano, malaman? Ha?
May wish ba na ano?
Ay, may ganun ba? Akala ko kasi, oh. Ano yung ano ko, siguro ang ano ko kay Ate Angela, laging kababaan ng loob, yan ang sinasabi ni lagi ni Tatay Ram. At saka ano, akin na. At saka ano, yung lagi pang tutok sa pag-aaral. Lagi niya panggalingan. Alagaan niya yung kapatid niya si Angelo. Lagi niya babantayan sa homework. Ha? Yun. At saka yung gusto ko, alam niyo naman, ayan. Alam niyo yung ginagawa ng Ate Janet niyo sa inyo. Paglaki niyo, babaunin niyo. Baunin mo, Ate Angela, yung ginagawa ng Ate Janet mo, Ate Chris mo, kami. Huwag kang kakalimot. Ha? Lagay mo. Hindi kaya paliparin ng ano yun, 100 ilang metro. No?
Hindi na marinig boses
Sabi talaga lalaki yung boses talaga.
Hindi na marinig yung boses ni Ate Chris.
Kanina ba?
Oh, isa-isa. Magsimula kay Angela. I love you, Mama Chup Chup, mga kajali.
I love you, Mama Chup Chup, mga kajali.
Oh, Abi.
I love you, Mama Chup Chup, mga kajali.
Oh, Angel.
I love you, mga kajali. Mama
Oh, Angelo.
I love you, Mama Chup Chup, mga kajali.
Doon lang karap.
I love you, Mama Chup Chup, mga kajali.
Oh, Buso.
I love you, Mama Chup Chup, mga kajali.
Oh. I love you, Mama Chup Chup, mga kajali.
Clark.
Oh, Kuya.
Clark.
I love you po, I love you po mga kajali, Mama Chup Chup.
I love you mga kajali, Mama Chup Chup. Kain po tayo.
I love you mga kajali, Mama Chup Chup. Happy birthday, Angela.
Hala ka, Angela.
Anong wish mo kay Ate Angela? Sige. Isa-isa.
Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Ah.
Tapos na tita siya mag-wish ko eh.
Ata na.
Yan niyo ba po?
Manas si pag-wish na sila.
Sana ko, ang gusto ko, tita. Ang gusto sana ko na po. Sana po gumanda po si ate.
Maganda naman.
Ah, maganda na may ate mo ah.
Grabe ka naman. Kuya. Tinatanong ko naman.
Natanong ka ba?
Ano yun? Tanong. Yeah, sago. Ano? Nagtatanong kasi ano yun? Ano? Dr. Mark kasi. Ay, hindi kasi yun. Yes, sabi. Hey, Martin. Ano yung pang-papa yun? Hmm?
Sino may birthday susunod?
Ako! Ako!
Kailan?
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 Sige, sabi mo kailan?
Alam ko nga, ikaw nga susunod.
Kailan?
Sa 29, ano nga?
Gusto ko marinig sa'yo.
Oo.
Ah, ayun, August 29.
Kami February 7. Ikaw ang ilo.
Sige nga, isa-isa nga kayo magsabi. Ano birthday mo?
August.
Ano?
Akin October 15. Ha? Ano pala? Ano yun? December 5. Ano to? Ako. December 10.
Malapit na kay Angela.
Gusto
Ako, ang December ko pala, karami.
Birthday. October 9 ka. Ay, October 10.
Pero kay Chris, hindi po na ano eh. Kasi pinaghahanda po ng lahat.
December 25.
Birthday.
Kayo po, December 25?
Oh, Pasko.
Ako February 7, si Abby February 5.
Kaya nga.
Si Angel dati pa same birthday, naging ano din.
Ako December 10.
Si Mama kaya, nandito.
Kuya, December 9.
Si Abby naman din, February.
December 5 pala ako.
Si Ang daming February.
Kuya, December 9.
Si Tita.
Ako, December 10. Ikaw, December 5.
Si Tito, October kami dito. Ilan kami? Kuya Rainier, Clark, ako, Tito Lito.
Tatlo kayo.
Apat dami ng
Ilang ka? Tatlo
Tatlo, apat.
October! Apat po.
kami tatlo.
September 6.
Bukas ba? Ano ba bukas? Friday.
February. Ay, September na pala.
Wednesday ngayon.
Dito!
Thursday.
Just Thursday bukas!
Wala kayong pasok bukas?
Tatlo kami December.
Wala.
Tatlo
Susunduin ako ni Mama.
Tapos
lang kami
District!
Friday.
December.
Kailan?
District!
Bukas po po.
Palaro.
Bakit ka?
Gusto niya daw siya dito na yung birthday sa December.
Ito.
Okay, wala naman pasok.
Sana kayo pa.
Pupunta ako mo.
Pero may exam siya.
Tita, pag-birthday ko pa, niligaran ko po, gusto ko lang po bike.
Exam sa 22 and 23.
Ah, gusto niya lang bike. Anong klaseng bike?
24, 23, 24.
Para yung parang walang gulo sa ano sa likod.
Amin 22, 20, ay 22, 23.
Yung parang marunong rin ako magbike. Ako din. Bike.
Sa amin.
Paano makakalakad yung bike?
Tagal pa.
Eh, kung walang gulong.
Ako 23.
Parang ang hirap na na.
Walang gulong yung bike. Paano kaya yun?
Ako may gulong sa bike.
Gagawa tayo ng bike na walang gulong.
Paano makakalakad?
Ayun, kaya ko yun. Paano makakatakbo?
Paano yun?
Kaya po yung tita, yung wala po parang... Walang gulong.
Oh, hindi mo pa kaya yan.
Walang gulong.
Hindi po daw. May gulong yan, dalawa.
Kaya ko yun.
Hindi pa.
Yun ang gusto daw po
Ako kaya ko na yun.
Unti-unti, natutumba ka nga eh.
ni Clark na regalo.
Yung walang gulong.
Ako, tinuruan na ako ni
Bike na walang gulong.
Ah, yung baka yung
ate. Sa gilid yung dalawang gulong na maliit.
Oo, ayun nga.
Sa gilid? Yun. Hindi yung walang gulong. Baka sabihin mo kasi yung dalawa sa gilid.
Ako kaya ko yun.
Ano yun? Anong bike yun?
Yung bike na ano, tita, di ba pagka unang-una pa lang may gulong isa dalawa dito, tapos may malaking gulong.
Ma, yung may gulong na, ako may gulong na sa likod. Dito sa yung sinasakyan
Ah, yung walang gulong
Akin may gulong sa
ko.
sa gilid, sabi niya.
likod. Isa sa may
May gulong sa harap. May gulong sa harap, sa likod.
Hindi.
Hindi! Yung sinasakyan ko na, ma.
Ano may gulong sa harap?
Nung nagbabike ako.
Meron naman. Yung maliit ng gulong.
Oo, may gulong naman talaga sa harap.
Yung umiilaw.
Oo nga, tapos yung ilaw.
Tapos yung sabi ko kaya sa harap.
Ay, ma'am.
Ha?
Ay pagka kay Kuya Clark, ang birthday ni Kuya Clark. Kasi bakit?
October po.
Masipag si Kuya Clark, lagi sumasama sa akin yan, tumutulong. Kay Kuya Clark, lechon!
Aray ko.
Aray.
Yun eh, ikaw mag-ubos na ka.
Hindi ako ubos.
Mag-ubos.
Hindi mo na ako ubos yan.
Mukbang yan, mukbang.
Oo.
Okay? Kasi kaya.
Lechon.
Kung sino ang may birthday, siya maghuhugas. Ah, siya may birthday, siya yung maghuhugas. Kasi siya ang may birthday.
Ako rin gusto ko na.
Hindi ko maintindihan yung
Na?
Kasi ang birthday, siya ang madami nakakain yung cake natin.
Sarap no? Ay.
Kain po kayo ng cake, mga kajali. Eh, nakarap ka.
Ayayin magaya ka.
Salamat po sa may naganda ng ano, mga pagkain.
Yung pansit ko. Ayoko, sino lang kayo?
Parang dumaan ka ng kanto ah. Tapos,
<laughs> Uulitin niya. <laughs>
Yeah.
Ano po, salamat po sa naghanda ng pagkain. Ang sarap po ng cake.
Kain po kayo mga Jolly.
Minsan lang po nakakakain ng cake.
Eh?
Oo.
Nakakayak naman Kuya Clark.
Salamat mga Jolly.
Ay, nakakayak naman Kuya Robert. Ngayon ko lang nakakain ng ano?
Hindi, first time niya ng birthday niya.
Ano? Ganon?
Di ba, Kuya Robert?
Okay.
Kaso, hindi siya kumain. Ngayon lang.
Naiya pa siya na ngayon, hindi na.
Ayan. Asan si Ate Angela?
Nandun no? Ay, nandun yata.
Asan? Ah. Sige, upo na kayo ng kanya-kanya upo doon.
Ayan, thank you po Lord sa isang taong pinagkaloob niyo po ulit kay Angela. Sana maraming maraming pa pong birthday ang pagsasaluhan namin sa birthday po ni Angela. Yan.
Ayun, manatili sa inyo yung kababaan ng loob at pagmamahal sa kapwa. Turing nyo dito sa Promised Land, isa tayo din eh, ha? Isang pamilya tayo ha.
Ng pamilya.
Turing natin ng isang pamilya, tayong lahat din sa Promised Land. Kaya, sa susunod, ang birthday, sino may birthday? Ikaw, no? Ikaw, Kuya Clark?
Kailan?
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 Anong buwan?
Lechon na kay Kuya Clark.
Kailan? Kailan?
Kailan?
Ay, oh.
Ah, October. Na, tama na. Ngayon, October na. Kanina pa na yung August eh.
Pasensya, huwag ka naman maingit, Ate Angela, kung paglilitsyon ko si Kuya Clark. Ha?
Hindi ko sa'yo Tito Lita.
Paglilitsyon natin ng manok sa tilapia.
Oh.
Nawala kasi ako kay ate kasi
Lechong manok na
Oh.
gusto ko lang para bigyan ko lang siya ng lechon para mabusog siya.
Kuya Red.
Oh. Natuwa ka naman, Ate Angela, sa birthday mo?
Kahit na
Opo.
Ano naramdaman mo?
simple lang.
Masaya po.
Masaya, ayan.
Kuya Clark, ano lechon yung gagawin na?
Siyempre,
Lechon tag.
Buhay mo yun.
hanggang dito na lang po ang vlog namin. Ayan, bye-bye tayo lahat.
Bye-bye po mga kajali.
Bye-bye! I love you, Mama Chup Chup!
I love you, Mama Chup Chup.
Happy birthday ulit, Angela! Happy birthday!
Ingat po.
Bye-bye!
Bye!
Bye-bye! Bye-bye! Sino pinakamalakas? Bye-bye!